Hello S S S members, pensioners at ating mga senior citizens dyan. Sa video na ito, pag-uusapan po natin bakit nga ba may mga S S S pensioners na nakakatanggap ng social pension. Meron tayong comment na babasahin, itago ko na lang yung pangalan niya. Sabi niya, "Ma'am, good evening. Bakit sa Maynila, ma'am? May social pension ako. May pension ako sa S S S. Bakit dito sa iba, Jai Aklan, pag may pension ka, di ka makakuha ng social pension? Sa Maynila, qualified ka." Okay guys, makinig po ha. Dalawa yung pag-uusapan natin dito sa video na ito. Number one, unahin natin to. Di tal- hindi talaga siya maiwasan guys na may mga pensioners na nakakalusot, makakuha ng social pension from D S W D na dapat sa indigent senior citizens na kung saan one thousand pesos monthly to. Dahil marami po naman, hindi maiwasan, ang dami talaga guys namumuno, nakaupo, no, na hindi honest at hindi loyal sa ginagawa nila. Basta may kakilala sila, sige pasok. Okay, may magsabi lang sa kanila, may mag-utos lang sa kanila, ipasok mo to si ano sa social pension, ganun, ganun, ganyan. Pinapasok nila kahit merong nasa waiting list na matagal nang naghihintay at hindi nakapasok-pasok sa indigent. Kaya dito guys, kapag may kakilala kayong ganyan, huwag kayong matakot, i-approach yung D S W D. At sabihin niyo, ma'am, bakit si ganito? Meron siyang so, uh, S S S pension, pero nakapasok siya social pension for indigent. Ako na wala akong social pension, ay wala akong pension from pensioners, uh, from S S pension, at ang tagal ko na pong naghihintay, pero hindi pa rin ako nakakapasok. Number two, bakit may mga S S S pensioners na nakaka-receive ng social pension? Guys, meron kasing ibang L G U, ibang municipality na may tinatawag po silang local social pension. Magkaiba po yon sa D S W D social pension for indigent. Katulad na lang po guys sa Manila City. Ayan, yung nag-comment, di ba? Dati siyang nasa Manila, nakaka-receive siya ng social pension kahit siya ay S S S pensioners. Si Manila City guys, at may iba pang L G U na ganun din. Meron silang budget na local social pension ang tawag nila. Galing mismo yan sa L G U, hindi galing sa D S W D. At ang budget ng local social pension mas mababa po compared sa D S W D. Ang budget sa Manila, five hundred pesos for local social pension. At ang mga nakapasok guys sa local social pension ng Manila City ay ang mga senior citizens na hindi nakapasok sa D S W D social pension for indigent.
Katulad na lang yung mga S S S pensioners at ang mga nasa waiting list na mga indigent seniors na hindi pa rin nakaka-receive ng one thousand pesos galing sa D S W D dahil walang budget. Yung mga nasa waiting list. Hindi lang si Manila City ang gumagawa niyan, guys. Meron din sa iba. Sa ibang L G U naman mas mababa, no? Yung iba three hundred monthly. So depende talaga guys sa L G U nyo. Kaya paswertihan talaga kayo ng L G U nyo guys. Kung ang L G U nyo katulad ni Manila or sa iba pang lugar na meron silang local social pension para sa mga senior citizens na hindi kasama dun sa D S W D for indigent, maganda yun, swerte nyo pag ganun. May ibang L G U naman dito guys na hindi cash ang pinoprovide nila sa mga hindi nakasama doon sa D S W D social pension. I think Navotas ba yun or Malabon guys? So meron silang mga senior citizens na hindi nakasama sa listahan ng D S W D for indigent. Ang ginagawa nila, nagbibigay sila ng mga grocery doon sa mga senior citizens na yun na hindi kasama. Okay, S S S pensioners, members, and senior citizens, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.